Hello, hello. Yan oh, yung coconut ng kuya ko. Yan, hawak-hawak lang. Dito ako sa may balon. Sa may daya namin. Yan. Dati, ilang puno ang niyog ng lolo ko noon. Kaya pag may bisita siya noon, ay nag enjoy silang kumakain ng niyog. Ngayon, nawala na ang mga yun dahil namatay na rin yung lolo ko. Kaya yung kuya ko naman naghalaman ng miracle coconut. Yan ay! Kunti lang yung ano, sabaw niya. Pero malaman. Yan oh, ang dami oh. Nakakuha na ako ng tatlo. Yun, dami. Yun. Yan. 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 Oo, matamis siya pero kukunti lang yung maliit lang yung soup niya, yung sabaw. Kaya kukuha ako ng isa. Kasi gusto kong kumain bago ako maglaba ng ano, takip ng kama. Kasi gusto kong maglaba sa balon. Yan. Yan, kukuha ako ng isa. Yeah, habang hindi pa matigas. Yan. Wow, yan. Nakakuha ako ng isa. Tignan mo yung bukid namin. Oo, matubig yan. Kahapon ang lakas ng ulan kaya nadagdagan ulit. Yan oh, hindi na sila makapaghalaman ng gulay. Yan, basta ito. Oh, may harbisan ako ng niyog. Yan. Kunti lang ang sabaw niya. Pero malaman. Sarap. Yan, hindi lang kayo ang may niyog. Dito sa amin din, I'm free to magpitas. Yan. Okay ngayon, medyo mahangin-hangin pero mainit talaga. Kasi malapit kami sa dagat. Sa dagat, mga 7 minutes or 10 minutes walking slow. Sa may beach. Yan, tingnan nyo ang mga tubig dito. Yan, nandito ako kasi maglalaba ako sa balon. Yan yung balon namin. Yan, oh. Yan, pag nabahayan hanggang dyan, oh. Kaya yun. May mga bahay-bahay dito. Mga lahat dumundun dito. <laughs> Ayan. Bye. Bye-bye. Uwi muna ako sa bahay. Diyan lang ang bahay. 3 minutes walking. <laughs> Yan. Sarap-sarap oh. Ang dami oh. I'm free to magpitas. Bye. Kuya Val Santos Matubang. Hindi lang ikaw ang may niyog. Kami kahit isang puno, ang dami niyang bunga. Saka masarap. Shout out. Shout out. Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, sa lahat ng team, Kalingap Partners. Shout out, shout out. Cash out, cash out, ang sabi.
Ang aking watch hour ay inuubos talaga. Hindi, ewan ko kung nag-share ako sa mga videos ni Kuya Val, mga live niya. Ang bilis niyang magbawas. Hindi ko alam. Kahit na nag-upload ako, nagbabawas siya. Kaya inuubos na niya yung aking watch hour. Yan, hindi naman mapasukan ng ibang phone number ang SIM card itong phone ko kasi naka-registered sa Hong Kong ito. Kaya, ewan ko. Yan, ang daming kangkong, oh. Kangkong lahat yan. Pinapakain sa baboy. Yan, oh. Kangkong. Ang dami. Nung bata ako noon ay nandyan ako sa mga bukid, kumukuha ng kuhol, yung kangkong. Ngayon, mga class ng mga tao ngayon. <laughs> Pagkain na lang ng baboy. <laughs> Ang kangkong. <laughs> Bye! See you, see you! Bye-bye! Thank you for viewing again soon.